Basta sobrang hirap ng walang tatay. Marami kaming pinagdaanan na hindi maganda sa buhay. Lumalaki kami na kami-kami lang. Yung pinaka nagustuhan ko talaga sa SWAPP, 25 years kong hinintay si Papa ko na makasama namin siya for good. Now, tinupad din ng SWAPP. Sobrang hirap na malayo kay Papa. Yung kinikita ng Papa ko sa ibang bansa, siguro times 2, times 3 na na kinikita namin <laughs> ngayon sa SBG. Habang tumatagal, every month tumataas talaga yung sales ko. And sobrang thankful ako sa SWAPP kasi binigyan niya ako ng 6 digits na income. Una ko kasing napundar talaga sa income ko is yung pharmacy namin. So, nadagdagan ko yung laman nun. Kasi dati, parang konti lang. Pero ngayon, nagsi 7 digits na. Hi, I'm Cathe David, dating simpleng empleyado, at ito ang aking SWAPP Success Story. So, dati, ang work ko is marketing assistant. I was able to go around the Philippines na for free, tapos all expenses paid by the company. So, yung work ko kasi is sa agriculture siya noon. Nagre-research kami ng mga gulay, ganyan, mga tubo, corn, mga ganyan. Ang dami pa ring struggles kasi mas magastos. Kumbaga bilang isang marketing assistant, parang para sa akin, abonado pa ako dun sa travel na ginawa ko. Isa din sa mga struggles ko doon sa previous company ko is para din akong OFW. 1 week, 2 weeks, ganyan, hindi mo nakakasama yung family mo kasi kailangan mo magstay sa Mindanao, kailangan mo magstay sa Visayas. Gustong-gusto ko nang umuwi, hindi ako makauwi. So parang masyado akong attached, namimiss ko yung mga kapatid ko. Lumaki kasi ako na malayo si Papa ko, nasa ibang bansa siya. Kapag umuwi siya, yung sabik na sabik kami sa ano, sa yung sorry. Basta sobrang hirap ng walang tatay. Marami kaming pinagdaanan na hindi maganda sa buhay. Lumalaki kami na kami-kami lang. Kami lang nila mama. Hindi man ako nangungutang before, pero hindi talaga ako nakakaipon. So, yung salary ko noon kasi, parang for me, hindi pa siya ganun ka-enough. Ang petsa de peligro, naranasan ko yan, na parang lalakasan mo yung loob mo na humiram ng 100 pesos para lang may pang lunch ka kasi bukas sahod na. About networking naman or multi-level marketing, negative talaga <laughs> yung ano ko dito, yung first impression ko sa network marketing. Nung high school pa ako, alam niyo yon, yung lagi nilang sinasabi na nakidnap. So, isa ako <laughs> sa mga Na-kidnap ng kaibigan ko. So imagine mo, taga Pampanga pa ako. Tapos dinala niya ako sa Pasay. Nasa isang convention kami, tapos may mga sports car, power, power, ganyan. Tapos bigla na lang niya akong dinala doon. Tapos hindi naman niya ako tinuruan kung paano ako magiging next na millionaire, parang gano'n. Parang bata pa lang talaga ako, no-no na sa akin yung network marketing. So noon pa talaga, iniisip ko na na paano kaya ako magkakaroon ng extra income? Matagal ko na talagang iniisip yan. Kasi nahiya din ako sa mama at papa ko na parang hindi ganun kalaki yung nasi-share ko sa amin. Di naman nila ako nare-require na mag-share. Pero syempre bilang ma-pride ka, anak, na gusto mo rin namang suklian yung parents mo, 'di ba? Paano ko ba nakilala si SWAPP or paano nabago ng SWAPP yung pangit na impression sa akin ng network marketing? Yung pinaka nagustuhan ko talaga sa SWAPP, tuturuan ka nila na hindi maging desperate. Doon kasi sa previous na na-experience ko, parang power-power lang, ganyan. Parang mapipilitan ka na gawin yung hindi tamang way ng business. Pero dito sa SWAPP, nauuna kasi yung mind setting. Kumbaga, ikaw mismo, ready ka. Hindi ka nila isusubo sa isang gera na hindi mo naman talaga kayang panindigan. Ang gusto ko sa SWAPP, bukod sa pure online siya, meron talagang mga coaches na nandyan. Lagi silang available, nandyan sila para sa mga members, i-educate nila kami, tutulungan talaga nila kami about kung paano gamitin yung system. Si Miss Rich kasi mismo yung nag-present sa amin ng mga empleyado. Imagine, galing kami sa pandemic, tapos nung ilo-launch na niya yung SWAPP, nakita ko yung sincerity niya na unahin kaming mga empleyado na dumaan talaga sa struggle. Naalala ko noon nung pandemic na wala kaming work, yung parang ang tingin sa'yo ng mga tao is, hindi ka na magwo-work, parang ganon. Wala ka na bang trabaho? Bakit nagtitinda ka na lang ng milk tea? Yon, dumating din ako. <laughs> Iyak naman ako. Kasi during pandemic, nung nabuntis ako, hindi talaga planado. Parang nakabalik na kami sa office. Sobrang thankful ako nung nilo-launch na nila yung SWAPP, kami yung inuna niya. Kami yung inuna nila. So sabi ko talaga sa isip ko noon, iniisip ko talaga, talagang nakaka-hype talaga yung 10 ways to earn. Sana ako yung maging first millionaire, ganyan. Sana ako naman yung ma-awardan ng car incentive. Gustong-gusto ko din talaga yon. Kaya sabi ko, makakahanap din ako ng enough time na maisisingit ko tong SWAPP para masabi nila madam na isa ako sa mga empleyado na una nilang presentahan. Moment na sobrang, sobrang saya ko na binigay sa akin ng SWAPP to is yung Nag 3-3 promo tayo. So, nag 3-3 promo tayo. Dito ko talaga naranasan na, oh my God, ang daming order. Sa dami ng order sa account ko, wala akong pang-fund. Wala akong pang-fund kasi hindi naman ako ready financially eh. Tapos, naisipan ko nun, mangutang sa card. <laughs> So, naghanap ako niya ng may credit card para mayroon akong pang pa-ship dun sa mga pa-order sa akin. And sobrang thankful ako sa SWAPP kasi binigyan niya ako ng 6 digits na income nun. So, simula nun, natuto na ako, nag-save, nag-save, ng ganyan. Going back, nung nakikita ko na tuloy-tuloy na yung benta ko sa platform, so yung savings ko doon is pinang-fund ko na doon sa pharmacy namin. Kasi yung kapatid ko is a registered pharmacist, doon ko na pinang-fund yung income ko sa SWAPP. Habang tumatagal, every month tumataas talaga yung sales ko. So, <laughs> every month, doon naman ako, ano, grabe, sobrang nakikita ko talaga yung progress ng shop. Hindi lang yung shop, pati yung pharmacy na rin mismo. Naging confident ako na kaming magkapatid na wag na siyang paalisin kasi sobrang hirap na malayo kay Papa. Yung kinikita ng Papa ko sa ibang bansa, siguro times 2, times 3 na na kinikita namin <laughs> ngayon sa SBG. Di na talaga siya dapat umalis kasi sobra-sobra na yung tinulong sa amin ng Salveo. Isa din siguro sa proudest moment ko is yung mabilan ko ng sasakyan yung kapatid ko. Sobrang saya lang nun sa feeling kasi syempre dati nung bata pa ako, pangarap ko din na magkaroon ng isang sasakyan. Kasi dati nung high school ako, ang service ko lang tricycle. <laughs> Pero ngayon, lahat kami, mga disasakyan na, hindi na kami naiinitan. Ang una ko kasing napundar talaga sa income ko is yung pharmacy namin. So, nadagdagan ko yung laman nun. Kasi dati, parang konti lang yung worth ng laman. Pero ngayon, nagsi 7 digits na. Nag-start na din ako na unti-unti mag-renovate doon sa bahay namin. So, sobrang saya ko nung napagawa ko yung garahe namin. So, may maganda na kaming garahe, function hall. Kapag may mga event kami sa bahay, doon kami nag-celebrate. Sobrang dami talaga na bago ng SWAPP sa buhay ko. Hindi ko na alam kung paano ko itutulong yung income ko. Inisip ko talaga agad kung sino yung mga kamag-anak ko na pwede kong bilhan ng bigas, ng kahit kung simpleng mga snacks lang. Ganun pala yung feeling ng papa ko before, na ang sarap magbigay, na ano, bukal sa loob mo, tapos may tao magpapasalamat sa'yo, yun yung pinakamasarap na feeling. Para sa mga katulad ko na merong family abroad, ganyan, may OFW kayo, maniwala lang kayo na darating din yung panahon na makakasama mo din sila. Makakauwi din si nanay, makakauwi din si tatay. 25 years kong hinintay si papa ko na makasama namin siya for good. Now, tinupad din ng SWAPP. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Yung SWAPP talaga is a life-changing talaga siya.
Bakit naman kami? Binago talaga ng SWAPP yung buhay namin. Hindi lang sa finances, pati na rin siguro yung willingness namin na i-share yung knowledge namin para matulungan din namin yung mga taong nasa paligid namin through Salveo Barley Grass.
So we would like to call on Coach Kate. She's going to have a brand new Nissan Terra. Congratulations sa inyong mga bagong kotse. Yes.
Once again, I'm Cathe David at ito ang aking SWAPP Success Story.